At ito naman ang nagsosolong lemon. Di ba? Solo-solohan na lang po ngayon ang bunga ng mga puno. Today I'll show you kung sa U S merong nag-iisang dragon fruit si Ate Marie. Ako naman may nag-iisang, uh, lemon. Yan. At may nag-iisang nag-iisang kalamansi. Aray ko po, ang damo. Oh, what's that? Ow, ow, ow. That hurts. What's that? Hmm. For this video, I'm going to show you, meron din ditong nagsosolo. Solong kalamansi. Can you see that? Ayan po ang solong kalamansi. Yan naman ang hawak ni Haketa, ang nag-iisang atis.